Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang DOJ iginiit na dapat isama sa lifestyle check ang pamilya ng mga opisyal na sangkot ho sa maanomalyang flood control projects.
Ilang proyektong tapos na, nakasama pa rin daw sa 2026 budget.
Ito naman hong si Atong Ang at Gretchen Barretto, kasama raw ho sa inilabas sa Immigration Lookout Bulletin Order ng DOJ.
Dating Energy Secretary Alfonso Cusi at ilang DOE officials kakasuhan hinggil sa Malampaya deal.
Ang pagbabasura naman sa apela ng Duterte Youth, malaki umunong tagumpay para sa tunay na kabataan.
China, binalaan ng Pilipinas matapos bumisita ang Foreign Minister ng Taiwan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, August 30, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, iginiit ni Justice Secretary Boying Remulla na dapat ay sakop sa ipatutupad na lifestyle check ang mismong pamilya ng mga opisyal at individual na umano'y sangkot sa mga maanumalyang flood control projects. Ayon po kay Remulla, hindi lamang ang mismong opisyal ang nakikinabang sa irregular na gawain, kundi pati na rin ang kanilang mga pamilya. Dagdag pa ho ng kalihim, mas magiging effective daw ang lifestyle check kung gagawin ho ito sa pamamagitan ng whole of government approach. Pinuri naman ho niya ang BIR sa pagsusuri ng tax records ng mga individual na tinutukoy na ayon sa kanya ay dapat ibahagi sa mga otoridad para mapagtibay pa ang kaso.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Nakatutok na rin ang Anti-Money Laundering Council o AMLC sa ilang pangalan ng mga kontratistang sangkot umano sa mga anomalyang flood control project sa bansa. Ayon kay Bangko Sentral Governor at AMLC Chairman Eli Remolona, dumadagsa sa kanilang opisina ang mga ulat ng kahina-hinalang transaksyon mula sa mga bangko. Kapag paulit-ulit na lumilitaw ang isang pangalan, agad nila itong isinasailalim sa masusing pagsusuri. Matatandaan kamakailan, ibinunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 15 kontratista lang ang nakakuha ng halos 20% Mula sa mahigit 10,000 flood control projects mula taong 2022, nakatumbas sa mga nasa 100 billion pesos na halaga ng kontrata.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Senate Committee on Finance naman, iniimbestigahan na ho ang ilang questionable proyekto ng DPWH na nandoon sa 2026 proposed national budget. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na iniimbestigahan na nila ang ilan sa mga questionableng proyektong kanilang nakita dito nga sa 2026 proposed national budget. Ayon kay Gatchalian, nakita nila ang mga proyektong ito sa ilalim ng Department of Public Works and Highways. Kaugnay nga ng sitwasyong ito, patuloy ang ginagawa nilang pagtingin sa annex ng DPWH at pag-isa-isa sa mga proyekto tulad ng infrastructure projects at maging kalsada. Dagdag pa niya, bumuo siya ng independent group na tutulong sa kanya sa pagsilip sa 4,000 flood control projects na pasok naman sa proposed budget sa susunod na taon. Anya, mahalagang magawa ito upang maiwasan na nga ang anumang flood control project at maging korupsyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang mga proyektong tapos na, ngunit nakalista pa rin daw sa popondohan sa 2026 NEP, ibinunyag ng isang House leader. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isiniwalat ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno na mayroong mga questionableng infrastructure projects na nakapaloob sa 2026 National Expenditure Program. Sa pulong balitaan, ibinahagi ni Puno na natuklasan sa consultation briefing ng National Unity Party Congressman kay DPWH Secretary Manny Bonoan na may mga proyektong natapos o nakumpleto na ngunit isinama pa rin sa listahan ng mga popondohan sa susunod na taon. Meron pa anyang mga programa na prioridad sana ng lokal na pamahalaan lalo na para sa flood control ang hindi na napabilang. Pagbubunyag ni Puno, may proyekto na 2 taon nang itinutulak ng lokal na pamahalaan ngunit hindi isinama sa NEP at sa halip ay pinalitan ng proyektong hindi nila alam kung saan galing. Hindi umano galing sa mga kongresista ang listahan ng mga proyekto na nakasaad sa NEP. Dagdag pa ng kongresista, noong party leaders meeting at nagtanungan ang iba pang mambabatas, pareho ang mga problemang kanilang inilahad, kabilang na sa mismong distrito ni House Majority Leader Sandro Marcos. Plano ng NUP lawmakers na maghain ng errata upang mabago ang item sa NEP. Banat pa nito, kung wawalang hiyain lang din naman ang pondo ng bayan, makabubuting iakyat na lamang ito kay Pangulong Bongbong Marcos at doon nila i-justify ang mga proyekto. Mas may tiwala pa umano sila na si Pangulong Marcos ang magsuri nito dahil may malasakit naman siya sa taong bayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Naglabas naman ng Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO ang Department of Justice laban nga ho yan sa higit 60 individual na iniugnay sa mga missing sabongeros. At kabilang ho dyan sa listahan na yan ay sina Atong Ang at maging si Gretchen Barretto. Ayon po kay Justice Secretary Boying Remulla, ang mga individual na isinama ho sa ILBO ay yung mga pangalan na binanggit ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan. Napag-alaman namang isa sa mga kapatid daw ni Atong ay nakalabas na raw ng bansa bago mailabas ang kautusan na yan. Layunin nga ho ng ILBO na bantayan at ipaalam kaagad sa DOJ kung sakaling meron pong mga nagtangka sa listahan na lumabas ng Pilipinas habang nagpapatuloy ang investigasyon sa mga missing sabongeros.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Inatasan ng Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng kaso laban kay dating Energy Secretary Alfonso Cusi at apat na iba pang dating opisyal ng Department of Energy dahil sa umano'y maanumalyang takeover ng Malampaya Natural Gas Project ng kumpanya ni Dennis Uy noong 2019. Kasama ni Cusi na kinasuhan ng isang bilang one count ng graft sa Sandiganbayan sina dating DOE Undersecretaries Donato Dionisio Marcos at Robert Biron Uy, Assistant Secretary Leonido Jimenez Pulido III at Director na si Cesar Gaba de la Fuente III. Nag-ugat ang kaso sa pagbili ng Udenna Corporation ng controlling stake sa Malampaya Gas to Power Facility sa Palawan. Matagal nang kinukwestiyon ang transaksyon dahil sa umano'y malapit na ugnayan ni Uy kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Ombudsman, lumabag sina Cusi at kanyang mga kasamahan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na magbigay ng unwarranted benefits, advantage o preference sa isang pribadong partido.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ikinatuwa naman ho ni Kabataan Party List Representative Rene Co ang desisyon ng Commission on Elections sa tuluyang ahong pagbasura sa registration ng Duterte Youth Party List. Itinuturing daw ho ng kabataan ang nangyaring yan bilang malaking panalo para ho sa tunay at makabuluhang representation ng kabataan sa Kongreso. Tinanggihan nga ho ng COMELEC ang apela ng Duterte Youth na baliktarin ang disqualification laban ho sa kanila na nag-ugat sa petisyon ng iba't ibang youth leaders noong 2019 matapos daw hong mabigo ang grupo na makumpleto ho at i-comply ang mga kinakailangang proseso para ho sa party list registration. Kabilang na nga ho doon yung publication, mga kabrigada, at public hearing.
Para ho sa Kabataan Party List, simbolo ang desisyong ito ng pagtatapos sa umano'y paggamit sa kabataan bilang kasangkapan sa red tagging at atake sa mga progresibong grupo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Naglabas naman ng matinding babala ang China matapos bumisita sa Pilipinas si Taiwanese Foreign Minister Lin Chia-lung bilang pinuno ng isang foundation. Malinaw anya itong paglabag sa One China Policy at posibleng may kahihinatnan kung patuloy na susuwayin ng Pilipinas ang kanilang soberanya. Nitong nakaraang araw, nilinaw ng Department of Foreign Affairs na hindi kinikilala ng Pilipinas ang Taiwan bilang isang malayang estado.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong moral ng mga pulis, nananatili pa rin daw hong mataas. Ayon po yan kay Acting PNP Chief Nartatez. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling mataas ang moral ng mga pulis ayon kay Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Batay na rin ito sa feedback ng 96 high-ranking officers ng PNP, kabilang dito ang mga regional directors na dumalo sa command conference kahapon. Ayon kay Nartatez, nailatag na niya ang kanyang mga pangunahing programa at mga prioridad sa pambansang pulisya. Samantala, ipinaalala rin ni Nartatez sa lahat ng regional directors at commanders na sa bawat desisyong kanilang gagawin, dapat itong nakabatay sa tatlong haligi ng serbisyo ng PNP: ang service, honor, and justice.
The morale of the PNP is high as according to their feedback. Of course, I reminded each and everyone that in everything they do, especially the regional directors, the commanders, ang paggawa ng decision nila ay of course is always in bank to ensure that what I'm doing or itong decision ko ay is this for the good of the service? Is this the honorable thing? It is this for justice?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa naman si Senator Bong Go sa 26th Southern Mindanao Regional Conference ng Institute of Integrated Electrical Engineers of the Philippines Incorporated. Nagpasalamat ang senador sa pamunuan ng IIEE para sa kanilang patuloy na serbisyo at dedikasyon sa larangan ng engineering. Bilang patunay ng kanyang suporta, binigyang diin ni Go ang panukalang Electrical Engineering Act of 2025 na layong magtakda ng mas mataas na pamantayan sa propesyon at i-update ang umiiral na batas mula pa noong taong 1995. Ayon kay Senator Go, mahalagang makasabay ang bansa sa pandaigdigang pamantayan at makabagong teknolohiya para matiyak ang kalidad at kahandaan ng mga Pilipinong inhenyero sa harap ng modernong hamon sa industriya.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong SIPCOR. Aapela raw ho sa naging desisyon ng ERC sa pag-revoke ng kanilang permit to operate dyan ho yan sa Siquijor. Brigada Jigoboy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Natanggap na ng Siquijor Island Power Corporation o SIPCOR ang kautusan ng Energy Regulatory Commission na binabawi ang kanilang kapangyarihan mag-operate sa isla ng Siquijor. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ng kumpanya na kasalukuyan nilang pinag-aaralan ang nilalaman ng order at gagamitin ang lahat na legal na hakbang na maaari nilang gawin sa ilalim ng batas. Ayon sa SIPCOR, nananatili silang nakatuon na tugunan ang issue sa maayos at responsableng paraan at ginagawa ang lahat upang maresolba ang sitwasyon sa lalong madaling panahon. Iginiit din ng kumpanya na bukas sila sa lahat ng proseso na kinakailangan upang malinawan ang mga isyung ibinabato laban sa kanila. Kasabay nito, binigyan diin ng SIPCOR na patuloy ang kanilang malasakit sa mga residente ng Siquijor at nakahanda sila makapag-ugnayan sa mga kinauukulan upang mahanapan ng solusyon ng usapin. Matatandaang ni-revoke ng ERC ang permit to operate ng SIPCOR dahil sa umano'y mga paglabag sa operasyon at regulatory compliance requirements na nagdulot ng power crisis sa Siquijor. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Alam niyo ba mga kabrigada na kahit gaano kaganda ang mood ng mga bata, kung kulang ho sila sa tulog, mahirap pa rin gumana ng maayos ang isip at kanilang katawan. Kadalasan ang mga teenagers ay abala ho sa schoolwork, gadgets at barkada, kaya't minsan tulog ang unang nasasakripisyo. Pero ang totoo, ang kulang sa tulog ay nagdudulot ng stress, pagbaba ng resistensya at hirap na makapag-focus sa klase. Kaya't ipaalala sa kanila ang kahalagahan ng consistent na bedtime at siguraduhin na may oras para makapagpahinga ang kanilang utak at katawan. Ang sapat na tulog ay hindi luho dahil ito ang foundation ng kalusugan ng kabataan. Sabayan pa ito ng Standout ES4 capsule na may vitamins, minerals, and taurine para mas lalo ho silang handa sa araw-araw. Simulan tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, tuluyan na nga ho nakalabas pa kahapon pa. Ito nga pong Tropical Storm Jacinto dito po sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kahit nga po nakalabas na yung bagyong Jacinto, eh patuloy pa rin hong binabantayan ng PAGASA ang low pressure area sa labas ng PAR. Sa ngayon, eh mababa pa naman ho yung tsansa ho niyan mga kabrigada na mag-develop bilang opisyal na bagyo o tropical depression sa susunod na 24 oras. Dahil po sa trough ng LPA at epekto ng habagat, makararanas pa rin po ng mga pag-ulan at kalat-kalat na thunderstorms ang bahagi ng Eastern Visayas, Caraga, Davao Region, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at nalalabing bahagi po ng Visayas. Maapektuhan naman ho mga kabrigada ng trough ng bagyong Jacinto ang Batanes, Cagayan at Ilocos Norte dahil po dyan eh posible hong makaranas sa mga pag-ulan sa mga nabanggit na areas. Asahan naman na maulap hanggang sa bahagyang maulap na panahon na may kasama pong kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ho ng Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region at nalalabing bahagi ng Mindanao. Pero sa nalalabing bahagi po ng Luzon, asahan pa rin ang bahagyang maulap na kalangitan pero meron pa rin mga localized thunder storms.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.